Hi guys! Kumusta po ang lahat? At andito na naman ako guys, nagbabalik. At ngayon andito po ako sa balcony. Pakita ko lang po sa inyo guys yung aking halaman dito or aking alagang dill. Ganyan na siya katangkad guys or kataas. So yon ang aking isa sa alaga ko dito sa balcony. At ay yung alaga ko na isa guys, pakita ko sa inyo. Yan. Tignan nyo naman anong ginagawa niya. Akala niya guys, bababa ako sa ground. Nag-iyak-iyak ng habol sa akin. Yung pala, dito lang ang punta ko. At tingnan nyo naman, nakikialam din. Kain-kain din siya ng dahon ng oregano. Yan o. At kaya pala ako napunta dito guys dahil mag-harvest ako ng tanglad. Kasi ano na dito eh, malagma ano na, sobrang dami ng tanglad. Kailangan ko nang tanggalan siya para ilaga. At masarap kasi yan ano, inumin. Boiled lemongrass. Yan, ilaga ko siya mamaya. So, binibidyohan ko muna itong mga ano ko dito. Mga dahon-dahon. At itong isa is napaka-cute. Yan o. Panay talaga siya kain sa dahon ng oregano. At naglilinis din ako dito guys. Ayan yung aking basura. Tinatanggalan ko ng mga dry leaves yung oregano at saka yung dill. At ayun nga, pinaplano ko na tanggalan ng dahon yung aking tanglad kasi sobrang dami na po guys at bakay ako'y masita ng aking sir. At ayaw pa naman niya. Sabi niya sa akin dati, ayaw niya makita na ano-ano yung mga ano ko, tinatanim dito. Pero ayan naman, hindi naman niya nasita kasi hindi niya alam kung ano yung oregano. Ayan, may aloe vera pa dyan guys, oh. Tapos yung tanglad, napakalago na talaga. Ang tanim ko dati guys is isang ano lang, isang puno. At ngayon ay napakarami na. Ayan, yan yung isa oh. Nasunod na sunod sa akin. Wala din ginagawa yan eh, kundi sumunod kay Manang eh. At ito siya guys is super ano na siya, super bali na, ayan oh. Kasi hindi na makaya ng puno. Mabigat na yung sanga. Oh, matalas masyado yung kutsilyo ko. Yan oh. Oh, siya, yan siya guys. Masyadong ano na siya, ayan. Hindi na yan pwedeng itanim guys kasi sobrang dami na dito. So tatapon ko na lang yan. Kasi ano eh, nag-ano na sa sahig at saka nabali. Kaya yan, tinanggal ko na lang. Yan yung nangyayari sa kanya. Kasi hinila ko siya kanina ng todo dahil Wala nang ano, wala nang nakakapit sa lupa. So tinanim ko siya kasi baka mamaya malanta lang din. Kasi wala nang nakakapit sa lupa yung kanyang puno. At ayan, kasi mabigat na siya sobra. At si Lucky naman ay nakikigulo doon din. At ito yung tanglad na haharvestin ko guys. Ayan. Yan siya. Hirap mag-harvest yata na maghawak na sipi at kutsilyo. So, yan. Makasugat pa naman itong ano, itong tanglad is nakakasugat din to eh. At makati pa. Mahirap mag ano, King. Mag-video na naka ano, may ginagawa yung kamay mo. Itong luma ang kukunin ko, itong luma. Yan. Sa wakas guys, nabunot ko na siya. Ayan. Yan. Nabunot ko na sa wakas. Konti lang naman ang ano, ugat. Kasi sabi kasi na ate, maganda daw yung maraming ugat. Ito guys, oh. Pero konti lang. Yan yung ilaga ko lahat para mabawasan yung laman ng paso. Ito. So, kumunti na siya guys, oh. Ayan na. Kumunti na siya. Kasi sobrang kapal na kasi eh. At mamaya ilalaga ko na yan siya para aming inumin. At ito namang natanggal ko, baka ihalo ko din yung iba sa ano, sa paglaga ko ng tanglad. Tatanong ko kay ate. Kasi yan oh, napakagandang dahon. Yan, nabali eh. Hindi naman pwedeng pabayaan mo siya kasi malalanta din yan. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking pagha-harvest ng aking tanglad. At saka nilinis ko na rin yung mga patay-patay ng dahon ng dill at yung oregano. At yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe to my channel and don't forget to leave a comment. Bye-bye!